Eto mga guys, oh. Nag-hike tayo dito sa Mount Sicapoo. Ayan, oh. Gaganda ng mga bato dito. Tingnan niyo po yung ano, paligiran. Napakaganda. Ayan, oh. Yun guys, may sulat oh. Ano kayang ibig sabihin yan? Tara, lapitan natin. Ito guys, oh. PT01481 SIN SIN. Nakadikit dito sa kahoy. Yan siya guys, oh. Di ba? Gaganda ng mga bato dito guys, oh. Maganda din dito mag-hiking siguro. Or I mean mag-camping. Uy. Ganda, parang ano eh. Lalaki ng mga bato. Yun ang bato na yan. Tara, mag-explore explore pa tayo dito. Itong batong to parang simento, no? Parang simento. Punta pa tayo ng banda, baka makakita tayo ng kakaiba. Kakaibang <laughs> bato. Structure. Uy, may nag-ano pa sila dito. Stone balancing. So may nag-hike dito. Pwede ata dito mag-camping, oh. Try natin doon nga part. Uy. Parang sign ito. Uy, treasure sign. <laughs> Sa mga ka-TH dyan, ayan oh. Pag makita sila ng ganyan, may ibig sabihin daw. Pero as an adventurer, for me, it's normal lang po talaga yan. Natural erosion. Fairness, ang gaganda ng mga bato dito guys, oh.
Pansin ko lang dito, yung mga bato nakatambak doon sa ano, mga puno. Kagaya niya ito, oh. Palibutan siya ng bato. Yun ang lalapad oh. Parang pwede mo siya gawing upuan, pwedeng lutuan rin. Paghiwaan ng karne, pwede. Ito parang ano eh. Parang tinambak dito. Ang lapad oh. Itong batong to nakatambak dito. Hindi kaya ano, libingan to ng isang hari. Kasi sabi nila, yung mga sinaunang tao daw, yung mga hari noon, yung mga dato, pag namamatay or namatay, nililibing daw nila sa tuktok ng bundok, yung pinakamataas. Tapos ang sign daw nun is yung mga malalaking tipak na bato, pinatong-patong. Possible din to. Ito parang tinabas na bato. Ayan. Tsaka ito. Ganda, parang gandang upuan. Oh. May mga basura pa nga oh, naiwan. Can. Ayan siya guys oh. Mula dito, ang ganda ng view. Yun oh. Alright. Punta pa tayo dun. Parang may naispatan akong magandang formation ng bato. Tara. Bilisan lang natin. So, kasi masyadong hahaba na tong video. Maboboring na kayo. Gaganda ng bato dito. Gaya nito, ang lapad oh. Ang lapad niyan. Yun oh. Uy, may ahas dito sa loob. May ahas men. Tingnan natin.
Ang ganda ng mga bato nga, parang tinabas oh. Yun oh. Tara, ayan oh. Yan ang sinabi ko kaninang ano, malaking bato. Lalaki oh. Oo. Pansin ko lang yung mga bato dito, nilalagay sa ano, tabi ng puno. Nakatambak sa tabi ng ano, sa tabi ng puno. Ganda pagkatabas oh. Tingnan nyo guys. Oh, may tissue pa. May nagbakbakan ata dito. Grabe oh, ang ganda ang pagkatabas men. Pero sa mga scientists, mga natural erosion lang yan. Pero pag mga ka-TH na, ibang usapan na pag makikita siya ng ganyan. Treasure sign na yan. <laughs> Ayan, shout out dyan sa mga ka-TH. Actually, dati din akong treasure hunting. Huminto na ako kasi yung lupa ng lola ko na puno na ng butas. Wala kami <laughs> nakuha ni isang ginto. Ganda oh. Ang ganda mga bato dito guys, parang tinabas oh. Yan oh. Again, pansin ko lang yung mga bato dito talagang nilagay sa ano eh. Nilagay sa puno. Ayan. I think that's enough. So guys, thank you for joining my adventure. Adventure. Please like and share. Pa-follow na rin my TikTok account, YouTube, and here in Facebook. See you guys next time. Wait lang, meron din ako nakita dito eh. Wait lang mga guys. <laughs> Oh, ganda. Ang lapad oh. Parang tinabas oh. Ito. Dito.